Well, look who we have here. Andito pala ang pinakasikat at pinaka-in-demand na abogado ng mga masasamang loob. I'm sure na may space ka na sa hell kasi wala ka namang ibang ginawa kundi mag-defend ng mga guilty criminals, di ba?
Era, please.
Kung tagapagtanggol ako ng masasamang loob, eh bakit hindi ako yung kinuha mo noon? Eh di ba kriminal ka naman talaga?
Dahan-dahan ka sa pananalita mo, Lilet, ha? Baka makalimutan ko na hindi pala ako pumapatol sa mga person with disability.
For your information, Attorney Era, kahit may dwarfism ako, I consider myself as able-bodied person. Kaya kong makipagsabayan sa kahit na sino. At mas lalong kaya kong lumaban sa mga taong nanghahamon sa akin.
Talaga? Alam mo, kanina pa nangangati yung palad ko eh. Parang naghahanap ng masasampal.
Subukan mo saktan si Lilet. Kung hindi, ako ang makakalaban.
Teka, teka. Hindi gusto yung tono mo ah.
Sabihan mo kasi yung girlfriend mo. Huwag siya masyadong war freak. Nananahimik si Lilet eh. Tapos bigla niya iinsultuhin.
Huwag mo akong diktahan sa gagawin ko. Problema ka? O sige, gusto mong mangyari.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Hindi na siyang patulan. Hindi naman siya worth it eh.
Well, good luck sa bagong career path mo, Lilet. Malayo nga mararating mo, kakadefend mo ng mga criminals. Pero ngayon pa lang, nasusunog na yung kaluluwa mo sa impyerno.
Dami mong sinasabi. Subukan mo kayang tumingin sa salamin para malaman mo kung sino talaga yung masamang tao. Kung bored ka sa buhay mo, huwag ako ang pagdiskitahan mo. Mag-aral ka na lang kung paano matinong mag-drive para wala ka nang ma-hit and run sa susunod.
Anong sabi mo? Hoy!
Era, that's enough!
I won't let that little person belittle me!
Bakit ka kasi napipikon sa mga pasaring niya? Totoo ba? Kung malinis ang konsensya mo, hayaan mo siya.
Grabe. Mukha lang palang tahimik at mabait tong anak ni CRD at Ma'am Lorena. Pero ang scary pala niya. I mean, I'm attracted to guys na bad boy yung image eh. Pero ayoko naman ng rapist yung dating.
Sigurado ako, galit na galit ang parents niya kasi siya lang ang sisira ng reputasyon ng family niya.
Well, sinayang lang talaga niya yung future niya. He's like what? 20, 21 years old? Pag nagkaganon, I'm sure, sa kulungan na siya tatanda.
Excuse me, wala ba kayong mga trabaho? Bakit puro chismis yung inaatupag nyo?
Wow! Grabe naman talaga, oh. Nawala lang si CRD at si Ma'am Lorena, nag-feeling boss ka na.
Sorry ah. Pero mali kasi yung ginagawa nyo eh. Hindi nyo dapat hinuhusgahan si Ino. Tsaka naturingan kayong mga abogado. Pero parang nakalimutan nyo na na a person is innocent until proven guilty.
Bakit? Sure na sure ka na ba na innocent si Ino? Lilet, nakita mo ba yung itsura ng girl na nag-a-accuse kay Ino? Bilang babae, hindi ka ba naaawa dun sa biktima, ha? I mean, sino bang babae in her right mind ang ipagsisigawan sa buong mundo na nadungisan yung pagkababae niya? Sige nga.